Morning, good morning, good morning, guys. Ayan, guys. Gusto kong ipakita sa inyo kung ano ang ulam namin ngayong tanghali. Bagong ligo pa ako, guys, ha. Tapos, ito mga kasamahan ko ay naliligo na rin. Ito mga kamukha ko si Paraluma nung tayo ay bata pa. At ang galing-galing mo sumayaw, mapapogi man o cha-cha. Ayan. Tignan nyo yung ulam namin. Ayan, guys. Maingay kami dito dahil may bata ngayon dito, guys. Wala na kami pasukan. Kaya nandito ang mga pamangkin ko. Ayan, guys. Ayan, tignan nyo. Kaon ka ni Sai?
Ambot lang ko katilag laki.
Baki. Mao ni siya ang baki, guys. Mao ni siya ang native nga baki. Native nga baki ni siya, guys. Nag-level up akong kalo karon, guys. Ayan siya, guys. Baki. Amo pa ni siya i-marinate. Tapos,
Teka, balo ka dapat ni shampoo.
shampoo? Wala ah. Kuha na ah. Kinsa nagsugo nimo, Say? Ayan. Ayan. I-marinate pa namin to, guys. Ito ang frog. Frog. Baki. Mas lami ang native, guys, na baki kaning gagmay kaysa bullfrog. Ang bullfrog, guys, dako na jud to siya, guys. Ano na siya, guys? Dagko na jud siya, guys. Halos tag half kilo na siya isa ka buok. May bullfrog na guys. Dagko jud kaayo siya, guys. Pero kani siya gagmay, pero mauni siya ang mas lami. Tan-awan ni guys ha. Tan-awan ninyo ni siya, guys. Kani siya, wala pa ni siya naluto. Kailangan pa siya i-marinate. Kwak, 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 kwak. Kamukha ko si Paraluma nung tayo ay bata pa. At ang galing-galing mong sumayaw, mapapugi man o cha-cha. Ngunit ang paborito malaki to, ay pagsayaw mo ng LP mo. Nakakainlove, nakakaaliw, nakakatindig balahibo. Pagkagaling sa eskwela ay diretso na sa inyo.
At buong maghapon ay tinuturuan mo ako. Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-may na tinuruan mo ang puso ko na umibig na tunay. Dami kong ulam. Ang ulam yun guys. Ang nanguha nito ang pamangkin ko. Pamangkin kong lalaki, binata na, malaki na yun. Siya ang nanguha nito. Gabi-gabi ang mga tao dito guys dahil umuulan-ulan dito. Tapos ano na ngayon sa mga palayan, yung tinatraktor na. Kaya madaming, madaming, madami na talaga. Talagang favorite ko talaga. Talagang paborito ko talaga ito. Ito ang ulam na ito guys. Sarap na sarap talaga ako nito. Talagang tingnan mo. Hindi mo pa alam na masarap ito. Masama lang tingnan, pero masarap ito. Yan ano siya guys, marilit ba niya? Nagkuhan pa si mama og lamas or